Ayan guys, magandang gabi. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo. At syempre, alam naman natin, nangyari nung nakaraan, nabali nga, nabali itong rod natin, no. Yan ang bali niya mga idol. Yan, naging dalawa. Naging dalawa siya. Dapat sana dugtong yan. At sa nakachamba naman tayo ng medyo malaki-laki. Okay, so may plano kaming lalabas nila Idol Blast, Idol Tanners, Sunday. So, palit ko muna yung DIY ko. Yung DIY ko na bamboo. Para kahit pa paano makakuha natin. Meron tayong magamit. Kaya ito. Ito yan. Yan. Bali yung reel nito, yung reel ng kuwan natin, lalagay ko na rito. So, ang kagandahan lang kasi rito mga idol, pwede mo siyang ibag. Pwede mo lang ibag. Hindi nila kung saan ka, hindi nila alam kung saan ka pupunta, mga ganun. Tapos pwede mo lang siyang ilabas. Kaya siguro someday o kaya baka makaipon-ipon tayo. Talagang bibili ulit ako nito para hindi masyado pansinin kung saan ka pupunta. Yan, syempre, salamat sa mga suporta. Sa patuloy na suporta mga idol. Ito, so ikakang ko muna natin. Sayang lang, ito lang. Ang kwan ko lang, ang huling gamit ko noon is mga 2 meters na lang. Oh, yan lang. Tinuloy ko lang noon nung time na yun para kahit paano meron tayong makuan. Yan nga, nangyari nga yun. Naputol siya. Pero ganda pa man din. Siguro itong mga kuwan na to, magagamit ko pa rin. Kahit na idugtong natin to, wala din. Wala ring mangyayari kasi kuwan siya, telescopic nga. Dugtong-dugtong yan, kaya yan, ganyan dapat yan. At kahit ibag mo yan, hindi na papansinin yan. Diba? Ganyan lang. Unlike dito sa bamboo na hindi mo pwedeng tupiin. <laughs> Halata na napupunta ka mag-fishing pagka ito na yung gamit mo. Kasi nandyan na yung floater niya, nandyan na yung tansi niya, yan, makikita na lahat, nandyan na yung hook. Yan, yung lugar na lang kung saan ka pupunta. Diba? Alam na nila kung anong gagawin. Well, anyway, wala naman tayong tinataguan para mag-fishing. Open naman lahat. Open naman tayo. Kahit saan tayo pumunta. Wala namang problema. Ayan mga idol. Ito, gagawin ko lang to para kahit paano paglabas namin nila Idol Blast sa nila Idol Tanners. Pagka nagkita-kita kami, May magamit. May magamit na naman. At hindi sayang yung oras. Kasi bibihira kami magkita-kita. At dahil mga busy rin, may kanya-kanyang gawain din. Kaya may kanya-kanyang gawain araw-araw. So Sunday lang, Sunday, pigil pa yung oras. Naghahabol pa ng oras dahil pag nagkita kami ng 12, maganda-ganda. Pag nagkita kami, pero madalas, pinakamadalas na pagkikita namin mga 1:30 na o alauna, saka kami lumalarga. Saka kami nagmamadali kung saan kami dapat pumunta. So, yung pumuntahan pa namin, depende pa. Depende pa mga idol kung meron ng laman o sadyang may laman. Dahil kung gaano kahaba yung ilog na yun, susuyurin namin yun. Para mapuntahan lang namin kung o kaya mapuntahan nyo ba yung mga isda na area. Ganon kahirap din ang fishing mga lodi. Pero masaya. Masaya pagka sama-sama, pagka nagkita-kita. Kahit puro kalokohan, yan, kahit puro tawanan lang. Kantsawan dito, kantsawan dun, mga ganon. Ay mga lodi, ito na. Gaya sabi ko, ito muna for the meantime, temporary. So, ito lang yan. Para may lock mo lang yan. May, ito, DIY ko to. Nandyan lang na naka-upload na yan kung paano ko ginawa. So, ito yung reel natin. Ito yung mga takip lang ng kwanto ng Coke. Yan. O, diba? Siya ang pinakaipit niyan para hindi siya malaglag. So, ganyan lang ginagawa ko dyan. Patanggalin mo natin yung nut. Nut nito. Ayan. Yan. Yung isa lang pala para kasi pinakalock niya tong isa. Yan, ayan, Lodi. Ganyan lang yan. So, ito. Yan, pasok mo muna. Yan ang kakapit dyan. Makulit tong isa. Yan. Yan natin, oh. Oh. Tapat mo lang dun kung saan siya nakatapat. Yan. Yan na yan. Hindi na malalaglag yan. Tapos i-lock natin to. Pinaka-holder niya. Para hindi na kumalas. Oh, di ba? Yan. So, ayan. Oh, okay na. Nakaset na mga idol. Set na siya. Yan na yan. Oh, medyo mahaba-haba nga lang itong bamboo ko ngayon. Mahaba-haba. Mas mahaba siya sa fishing rod ko dahil yung fishing rod ko is kan lang, 2.5 meters lang ang haba. Ito, 2.5 meters.
Ang haba niya. Ganyan lang dapat yan. So wala nang pag-asa to. Wala nang pag-asa idugtong mga idol. So talagang sira na siya. Ganyan talaga ang kwan. Siguro nasa 1 year na rin nagamit ko to. 1 year. So kailangan na siguro rin palitan. Marami na rin kwan to. Marami na rin naihaw o naprito. Yan, nakuha niya. So dito lang to. Remembrance ba? Ba, di-display ko rin. Mahirap naman pagkaitapon mo. Para kahit pa paano makita mo saan ka nag-umpisa. Diba? Ayan mga lodi. Ito gagawa natin ng hook to. Lagay natin yung mga kuwan niya. Mga tag doon. Ito. Mga yan. Mga yan, pabigat namin. Naka-double hook ako. Yan, baba sa kagitna. Para pagka game, pagka nagkayaya na, game, game. Okay? Ayan, ayusin natin. Saglit lang natin to. Ayan. O, diba? Actually, pag nagdudugtong ako ng kwan ng tansi, mga kwan na idol. Ang tawag doon. Basta. <laughs> Basta. Maganda yung dugtong ko. Hindi ko lang maalala kung anong tawag. <laughs> Hindi ba hindi mababaklas yan? Anong kwan nila? Yun nga lang, sayang talaga. Sa sobrang excite ko na iangat yung huli. Lumaban. Lumaban. Yan na. Nagsalubong yung gigil ko na iangat yung huli at yung pagpumiglas niya. Kaya yun ang nangyari. So, ganun talaga siguro. Lesson learned. Dapat kinuha ko sa baba yun. Hindi ko siya sinabayan dapat. Ang kwan niya. Ang pumiglas niya. Para hindi nagsalubong yung hatak ko saka yung pagpumiglas niya. Ayan. Mga di, ganyan. Yan ang dugtong. Kasi hindi nyo nakikita. Pero matibay ito. Matibay ang dugtungan na ganyan. Yeah. Siguro itong bamboo na to, naman ang magiging benamano niya. Bahala na si Batman. Yan, wala di. Yan lang yan.
Oh, ayan, ready na naman. Yan, ready na naman. Dalawang hook yan mga idol. Yan, Idol Blast, Idol Tanners. Ready na naman ako. Kaya, tuloy ang pamimingwit natin. Okay? Yan, maraming maraming salamat mga idol. Maraming maraming salamat. Na-share ko lang. Para naman, pero, nakakasakit. <laughs> Gamit mo masisira, di ba? Pero tatanggapin natin yan. Tanggapin natin yan para tuloy-tuloy lang. Yan. Ay, kahit anong pag-iingat natin, kung nandyan na, nandyan na. Yan. Okay mga idol. Thank you, thank you, thank you. At God bless.